So yun guys, nandito kami sa Pagsibol one and two. So dito lang to bungad, tabi lang ng subdivision namin. So wala pa rin akong boses. So yung piso wifi. Ang problem niya, walang S S I D. So yun, so napaka-basic lang. So yun, napailaw na. So bakit hindi umilaw yung, yung antena o walang S S I D? Hindi nakasaksak. Yun lang naman. Lumuwag lang, natanggal. Kasi saksakan nandito kasama ng mga plastic. So yun, natanggal siya doon sa loob. Inayos lang ulit. Okay na. Basic lang naman. So yun. So maraming salamat po sa ano. So magandang umaga sa inyong lahat. So marami namang accomplishment, no? So yung unang client namin, hindi ko na nga binilag kasi ano yun eh. Uh, may matinding history. So kami, tumulong kami. Actually, um, yung unang client namin is walang bayad yun. Repair. Um, ang una niya sira is coin slot. Nasira yung coin slot niya. Pero, napalitan namin dahil hindi tumatanggap. <coughs> Ngayon, anong nangyari? After a few days o a few weeks, nasira naman yung power supply do sa board. Actually, hindi siya sira. Maluwag lang. Naluwag. Maluwag yung socket sa board papunta do sa mismong power supply. R P I siya. So, ginagawa lang namin ng medyo, nilalagyan lang namin ng pampasikip like glue stick, na kung ano-ano pa para lang sumikip. Eh, minsan naglulus pa rin, nawawalan ng power. So, nagalit sa amin yung client. Kami pa yung pinagalitan kasi daw, paulit-ulit daw siya. Siguro mga four to five times kami pabalik-balik doon. Sabi ko, ah, boss, yung, yung pagbalik-balik namin walang bayad. Yan lang, diba? Tulong namin kasi kapitbahay nga lang. At take note, yung vendor is hindi galing sa amin. Kasi bihira ako magbenta ng R P I. Okay. So, yung sa akin, ang pinupunto ko dito, tinutulungan na namin na libre yung gawa. Ayaw niya kasi daw, paulit-ulit din daw yung sira. Sabi ko, pinakamaganda niya, kung ayaw niya ng paulit-ulit, kasi hanggat maaari ayaw namin maningil sa inyo ng malaki, magpalit kayo yung bago, diba? Palit kayo yung bagong bendo. Kasi, uh, sa amin, coin slot lang yung ginawa namin, hindi kasama yung board. Kasi gumana naman yun na a few days o a few weeks. Maintindihan ko sana kung uh, uh, from the start na ginawa namin, sira na talaga yung ganun. May, may ganun ang problema. Ayaw niyang tanggapin. Yung asawa pa nga niya nagtatricycle, sabi pa nga sa akin, mali daw kami doon. Paano naging mali? Kasi sabi ko, kung mali kami, siningil namin sila doon sa repair ng, ng board, yung sa adapter, tsaka power supply, tsaka board. Kaya wala kami siningil doon, di ba? Pangalawa, free yun. Coin slot na yung siningil namin, di ba? So, pa, sabi ko, sabi ko sa kanya, sample, gulong yung pinalitan, gulong yung sira. Pinalitan mo ng gulong, nasira yung makina ng tricycle. Isisi, isisisi mo sa technician yung Yung pagkasira ng makina, eh gulong lang yung pinalitan namin. Ang layo naman sa putukan nun, sabi ko. So, kung gusto mo, di magpalit ka ng bagong pyesa. Yun. Magpalit ka ng bago. Diba? Sabi ko, tsaka yung ginawa namin, libre naman. Eh sabi niya, tumutulong nga daw kami pero wala naman daw kwenta kasi nasisira din daw. Do doon ako medyo nasaktan, sabi ko kasi, tulong na nga, ikaw pa yung masama. Diba? Ang galing. Anyway, eh, siyempre, kanya-kanyang mindset yan. Siyempre, sabi niya, kung wala naman daw, parang ang sa akin kasi ang dating doon, tumulong ka na, wala pa daw kwenta. Di wag na natin tulungan. Tama ba? Diba? Comment down below kung anong reaction nyo. Maraming salamat po. P C Mo Gawa Mo. Don't forget to subscribe.